Nakapaloob sa Legacy Project ng National Electrification Administration o N E A ang tatlong mahahalagang estratehiya para maabot pa ang target na one hundred percent total electrification sa bansa sa taong twenty twenty-eight. Sa briefing ng Committee on Energy sa Kamara, inilatag ni N E A Administrator Antonio Mariano Almeda o Nani Almeda ang plano para masolusyonan ang pag-abot ng linya sa malalayong lugar sa bansa. Kabilang na nga dito ang Sitio Electrification Program na magbibigay prioridad sa mga lugar sa Mindanao na nasa isolated at disadvantaged areas. Partikular na nga sa Da-, B A R M, Davao Peninsula at Zamboanga Peninsula. Gayon din ang mga nasa off-the-grid areas tulad na lamang ng Palawan at Masbate. Samantala, nagkaroon din ng kasunduan sa pagitan ng N E A at ng DepEd sa proyektong Energization of Last Mile Schools na layong maabot ang mga eskwelahan sa indigenous areas.
Through this memorandum of agreement, uh, uh, si Secretary Sonny Angara po inilagay yung kanyang electrification fund sa N E A para kami ho mag-implement to uh, light up those schools na walang kuryente, mostly in the I P areas din po. So this year, we are uh, uh, targeting to uh, cover about two hundred ninety-five schools uh, in the whole of the Philippines.